Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ng Ang Balita Ngayon twenty-five minutes ago. Sabi niya, ito, pahayag ni parang nagbabala. At the same time, nanawagan si Congressman Kiko Barzaga dito kay dating Speaker Romualdez, baka daw tumakas palabas ng bansa. <laughs> Bigyan ng hold departure order si Romualdez. Yan ang title. Nanawagan si Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga sa pamahalaan na agarang maglabas ng hold departure order laban kay dating House Speaker Martin Romualdez upang matiyak na mananagot ito sa mga paratang na kinakaharap. Ito yung kanyang post o panawagan. Nananawagan ako sa pamahalaan ng Pilipinas na maglabas ng hold departure order upang masiguro na si dating Speaker Martin Romualdez ay mananagot sa anumang krimeng maaari niyang nagawa. Ayon kay Barzaga, hindi dapat pahintulutan na makalabas ng bansa si Romualdez, lalo na nasasangkot ito sa mga investigasyon kaugnay ng flood control scam at anomalya sa pambansang budget. Giit niya, tungkulin ng gobyerno na tiyakin ang hustisya at pananagutin ang mga nasa pwesto. Yan po ang matapang na panawagan ng bagitong ngunit matapang na kongresista. Okay. So, ano yung posibilidad na lalabas nga ng bansa si Speaker Romualdez? To me, opinion ko lang ito, posible. Kasi, lalo na ngayon, hindi na siya speaker. Ordinary congressman na lang siya. Pwede siyang lalabas. Katulad ni Congressman Zaldy Co. Hmm, nasa Amerika na ngayon. Nagpapagagamot daw, sakit sa puso. Blood pressure ninety over sixty. So, hindi malayong mangyari ito. Isang araw, mabulagan na lang tayo, nasa Amerika na o nasa ibang bansa si Congressman Martin Romualdez.
Kaya bilib ako sa batang kongresista na ito na nakaisip. Pwede ba bigyan nyo ng hold departure order? And in fairness naman, ang alam ko, ang magbigay lang ng hold departure order ay ang korte. So, yung tawag dyan, ang alam ko, uh, immigration lookout bulletin, parang ganun. Parang binabantayan lang, minomonitor. Kaya lang, sa ngayon, in fairness, dahil wala pa namang kaso na naisampa kay Speaker Romualdez, hindi siya pwedeng pigilan. Yan ang pagkakaalam ko. Kaya lang, ang pwede, kung seryoso ang administrasyong ito, pwede siyang maglabas ng Immigration Lookout Bulletin Order. Yan ang alam ko. Kung seryoso sila. Kung ako sana ang presidente, ano? Para maipakita ko ang aking commitment, eh ako nang maunang magsabi. Example, B B M, ah, I have ordered uh, Department of Justice and Bureau of Immigration to issue an Immigration Lookout Bulletin versus uh, Congressman Martin Romualdez. Pag ang Pangulo ang nagsabi niyan, I tell you, maraming mabibilib. Ako, bibilib ako. Kasi makikita mo yung seryoso sila na kasi suspect pa man lang siya, allegation. Example, si dito ako believe kay Secretary Vince Dizon, ha? Kaya ako may, may pag-asa, umaasa ako na may makakasuhan at makukulong. Dahil nandyan si Secretary Vince Dizon at saka si Mayor Magalong. Nag, naghumiling siya, I think through a letter, sumulat siya sa D O J B I na magbigay ng Immigration Lookout Bulletin Order laban kay dating Secretary Ma Manuel Bonoan. Yan ang nakakabilib. Although, hindi siya pwedeng mapagbawalan, kailang binabantayan lang. Kasi wala pa namang kaso. Hmm. So, <coughs> doon ko nakita, seryoso si Secretary Vince Dizon. Si seryoso siya. Sana nga, ganun din ang presidente. Ito, naunahan sila ni Barzaga eh. Mas mabuti sana, mas maganda ang dating kung ang presidente ang nag-announce. Okay, the Romualdez has resigned and I have ordered <laughs> I have ordered the Immigration Department to issue a, a lookout bulletin order versus ano. Wow! Papalakpakan siya dyan. Ako papalakpak. Kailangan wala tahimik. So ang tanong, Papakinggan ba nila itong panawagan ng bagitong congressman? I don't think so. Kaya lang, mabuti at nagsalita siya. Kaya, bilib ako dito sa batang kongresistang ito. Yung isang post niya kanina. Kahit mag-isa lang, ipaglaban ang tama. Hmm. Tama nga naman. Nag-iisa lang siya. To me, tama yung pinaglalaban niya. Kasi korupsyon yung kanyang ano eh. Korupsyon ang kanyang tinutumbok na talaga namang talamak ang korupsyon. O, tapos pinagtatawanan siya ng mga kapwa niya kongresista. Kanina nung sa kamara, nung bumoto, bumoto na siya. I abstain. Dalawang grupo ng kongresista, o dalawang <laughs> reaksyon. <coughs> Ang iba, tinawanan lang siya. Ang iba naman, pumalakpak ng malakas. So, hati na ang kongresista ngayon. May mga kumukutya, may mga nagagalit kay Barzaga, meron ding humahanga. So, lalabas ba si Speaker Romualdez? Anytime, huwag tayong mabibigla kung nasa labas na siya ng bansa. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang uh, income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Uh, namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatay naman ng mas maayos na bahay, tirahan ang Tribong Talaandig. Panoorin niyo ang video na ito.
Ni si ante ang usa ka balo nga natagaan og yero. So magbaatop na ni siya karon. Gitabangan lang nag gitabangan lang ni siya.
Dan dia landik kong kandayan dia. So ilang kay da kay kusog Ginoo. Tama na yan magbuga.
Oh, tiyo ay da madagay sa.
Yan kay.
Ya bing. Sa C R ba? Ya planggana. Adit ka. Adit niya dun ya.
Og karon human na gyud ang balay ni ante nga usa ka balo, so gitabangan lang siya sa asawa sa iyang igsuon tungod kay balo naman gud siya.
Oo. Salamat sa Ginoo nga nagtabang sa sin. Kay nakatop na gyud ko sa kabalo, tabangan sa ako sa ako bana sa akong igsuon.
Oo.
Salamat gyud nga natabangan ko, nakatop na gyud ni.
Oo. Pila ka tuig na ante imong pagkabalo?
Tulo na, hapit na mag-upat.
Tulo na ka tuig. Oo. So salamat kay ante.
Awa na gyud ni gusto
Oo.